Hi guys! Magandang gabi guys! Ayan, yung promise ni Marites guys ay matutupad yun guys. Mag-iikot bukas si Marites guys. Mamimigay sa mga motorista. Guys, mamimigay. At saka yung mga nabibigyan, yung hindi ko pa nabibigyan ng ano, ng helmet na pang trabaho sa construction workers ay wag magtampo. Marami tayong ano diyan. Ikot-ikot lang naman yan eh. Sa susunod. Ngayon, bukas, yung motorista naman guys. Motorista naman ang ating mga bibigyan. O, di ba guys? Para matutuwa naman sila at saka protect, protect sa kanilang mga kamay na di mabilad sa init guys. Ayun. Kaya, kanina sa live ko guys, ay pinapakita ko yung mga ibibigay natin sa mga motorista para matuwa naman. Pipiliin natin guys yung mga deserve bigyan guys. Para naman sa kunting ano ay makatulong tayo at makabigay ng kasiyahan sa mga motorista, di ba guys? At mabawas-bawasan yung ano nila na hindi sila mainitan sa kamay. May pang-protect sa kamay nila guys. O yan, bibigyan natin sila. Bukas matutupad yun guys. O, di ba? Kaya yung mga motorista dyan, baka masalubong nyo si Mar. Ayan. May blessing yan na dala si Mar. Mapagbigay sa inyo guys. Bibigyan kayo ni Mar. <laughs> Ah, di ba guys? Kaya excited ako. Ako yung na-excited ba? Kasi ako ang mamimigay guys. Masaya ako. Kaya excited ako. Maraming masurprise niyan doon sa paradahan. Doon sa paradahan ng mga tricycle. O, di ba guys? Saka yung mga nagsisingle motor. Bagay talaga to sa kanila guys. Matutuwa talaga to sila guys pag nabigyan natin ito ng ano, ating share share blessing. Ah, di ba guys? Yung mga hindi pa naka-follow sa akin, follow for more. At saka baka ikaw ay isa kong mabibigyan ng aking share share blessing guys. O, di ba? Follow for more.